Ibinahagi ng batikang ABS-CBN News anchor at journalist na si Bernadette Sembrano Aguinaldo ang ilang mga kuhang larawan mula sa farm kung saan itinatayo ang dream house niya. Ang bahay na itatayo sa farm ay hindi lang para sa kanyang pamilya kundi para din sa elderly people, mga bata, pets, at person with disability, PWD. Matagal na niyang pangarap ang pagbuo ng isang bahay para sa mga senior citizen at PWD na nawala na ng sariling tahanan o pagkalinga mula sa kanilang pamilya. Paglilinaw ni Bernadette, ang bahay ay hindi home for the aged kundi bahay nila na pwedeng makishare ang mga nabanggit sa itaas. Tinatawag daw itong Universal House, at sa ibang bansa ay uso na ito. Aniya, "This dream has been with me since 2008 or 2010, to build a house in a farm for elderly people and for families with PWD. We are not building a home for the aged, but we are building our house in a farm, starting with this inclusive concept in our family house in Cavite. So yes, we're building a house that we hope to share with children, PWDs, pets, and the elderly."